<clears throat> Magandang hapon pong muli mga kababayan. Ngayon naman po ang gusto kong talakayin sa inyo ay itong mga matataas na opisyal ng gobyerno na patraydor ang mga kilos at mga ginagawa. Lalo na po itong mga nasa Senado. Ang dami po dyan na mga senator na mga pro-China, pro-Duterte at pro-Quiboloy. Ngayon, ano ang issue ko sa kanila? Sila po ay nakaupo, mga halal na opisyal na dapat ay naglilingkod sa ating bayan, naglilingkod sa bawat mamamayan. Pero ano po ang ginagawa ng mga ito? Kailangan pa ba nating isa-isahin kung sino-sino ang mga ito? Alam natin. <clears throat> No need to pinpoint. Alam natin kung sino-sino dyan sa Senado ang mga pro-China, mga pro-Duterte at pro-Quiboloy. Malinaw na malinaw po sa kanilang mga salita, kanilang mga pahayag, mga kilos, kung saan sila nakakiling. Ngayon, mga kababayan, tama ba yon? Kayo ay hinalal ng taong bayan para maglingkod sa bayan. Hindi yung para maglingkod sa iilang tao at mas lalo pa sa kalabang bansa. Yes! Hindi pa ba natin maituturing na kalaban ang China? Come on. Wag na po tayong kunwari pa. Minsan sasabihin ng ibang politiko or kahit ni Pangulong Bongbong Marcos na we are friend to China. We have to be friend with China. Come on. <clears throat> Wag na tayong maglokohan pa. Kaaway natin yan. Dahil, although hindi tayo nakikipag-away, inaaway tayo. Inaapi tayo, inaagawan ng teritoryo, inaagawan ng kabuhayan. Tapos sinasaktan pa yung mga kababayan natin. Inilalagay sa peligro yung mga kababayan natin, mga sundalo na nagpupunta dyan sa West Philippine Sea. Tapos itong mga pro-China na mga senador na ito, Ano na ngayon? Hahayaan lang ba natin sila na magkumilos ng ganyan? Sumasahod sila ng milyon-milyon. <clears throat> Tumatanggap ng milyon-milyon na halaga ng pera mula sa mga tao. Mula sa atin. Sa mga taxes natin. Pero sino ang pinagsisilbihan? 'Di ba? Una, pinagsisilbihan yung isang ex-president na sobrang naiinggit sa nakaupong presidente. To the point na sobrang paninira, pang-aalipusta, pagbabanta ang ginagawa para dito sa ating Pangulo nang sa ganun ay magawa nila ang gusto nila. Na wala nang iba kundi ang maiupo ang kanyang anak na Vice President nang sa ganun ay tuloy-tuloy pa rin ang ligaya nila at ipapahamak tayo ang mga buhay natin dahil sa pagkampi nila pakikipagkaibigan sa China. Itong mga senador na ito na mga pro-Quiboloy na ipinagtatanggol ang isang manyakis, mapang-abuso, rapist, mapagkunwari, <coughs> nagkukunwaring anak daw ng Diyos, pero ang mga ginagawa ay sa malademonyo. Pero ipinagtatanggol nitong mga hindi mo maintindihan kung nasaan ang mga kaluluwa ng mga ito. Mga halang na kapag ikaw tao, kapag ikaw ay kumampi, nagliligtas, nagtatanggol sa isang kriminal o sa isang demonyo, abay demonyo ka na rin. Tama hindi? Ngayon, itong mga senador na ito na kinakampihan itong fallen angel na si Quiboloy. Tapos, <coughs> kumakampi pa sa Duterte. Na alam natin kung ano ang karakas ng isang Duterte. Alam natin kung ano ang ginawa ni Duterte sa ating bansa, sa ating mga kababayan. At ang pinakamalala sa lahat ay ang pakikipagmabutihan, ang pagtatanggol sa China. Mga kababayan, huwag natin kalimutan. Ito ay mga tagasilbi natin. Supposed to be.
Mga pinili natin, iniluklok dyan sa pwesto para paglingkuran ang bayan natin, paglingkuran tayo na mamamayan. At ang kapalit nun, sinasahuran natin sila. Hindi lang basta-basta sahod. Milyones. Tapos ganito ang gagawin sa atin? So mga kababayan, ano ba ang hahayaan lang ba natin? Hahayaan lang ba natin na ganito ang ginagawa ng mga ito? Hindi ba dapat ang mga politikong ganito ay pinaparusahan? Ngayon, sino kasi ang magpaparusa? Tanong mga kababayan, sino kaya? Saan manggagaling <clears throat> ang desisyon na <clears throat> bigyan ng karampatang parusa ang mga katulad nito? Hindi po basta-basta. Hindi po biro ang ginagawa nitong mga politikong ito. Lalo na itong mga senador na ito. Na alam natin kung sino-sino. Ang isa nga niyan, kapatid pa mismo ng Pangulo eh. Diba? Ano na? Naiimpluwensyahan nila yung ibang tao dyan sa mga ginagawa nila. At ang masaklap nga po dyan, saang anggulo man natin tingnan ang mga ginagawa ng mga halang ang kaluluwa ng mga politiko na ito, ay talagang hindi po katanggap-tanggap. Dapat sa mga ito eh, mga traidor. Mga traidor sa gobyerno, traidor sa bayan, traidor sa kapwa Pilipino. So, ganyan lang ba? Habang sila ay nagtatamasa ng sobrang sasarap ng buhay nila <coughs> dahil sa pera ng mamamayan. Pero ang balik sa mamamayan eh, pang-aapi, pagtatraidor. So ano mga kababayan? Tama ba na sabihin ko na dapat ito bigyan ng mabigat na parusa? Tama, hindi. Yan lang po. Kasi parang bulag ang lahat eh. Bulag. Ngayon, marami man sanang gising na mga karaniwang tao kagaya natin. Pero ano nagagawa natin? Magtatabi lang dito. Kasi wala tayo sa kapangyarihan. Sila ang nasa kapangyarihan. Kaya nagagawa nila ang bawat gusto nila kahit labag na. Labag sa katotohanan, labag sa kabutihan.
Ipinapahayag ko lang po ang aking reaksyon, damdamin tungkol sa mga ganitong klaseng politiko, lalo na dyan sa <coughs> mga senador, na mga traidor, mga pro-Quiboloy, pro-Duterte, pro-China, mga traidor po yan sa bayan. Diba? Na dapat parusahan. Yun lang po mga kababayan. At dahil sa lagi kong pinapaalala, mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and I'll see you later. Peace.